Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo dahil ngayon ay araw ng Huwebes. At ito naman po ay pwede natin gawin kahit anong araw, kahit anong oras bago po tayo matulog. Okay? Kahit anong araw, kahit anong oras bago po tayo matulog, ay pwedeng pwede natin itong gawin. Ito po ay upang ang ating mga mahal ay mas pakamamahalin tayo. Kumbaga, yung kanyang atensyon, yung kanyang buong pagkatao ay nakafocus lamang sa atin. Muli, wag po ninyo itong gawin. Hindi po ito pwedeng gawin kung kayo ay isang third party. Ibig sabihin, maaari lamang natin itong gagawin sa totoong magkarelasyon. So, ibig sabihin, totoong mag-asawa, yung totoong mag-shoota. Ngunit kung ikaw po ay sabit, sinasuggest ko po sa inyo na maghanap kayo ng video na pwedeng-pwede po sa inyo. Pero ito po ay para sa totoong magkarelasyon or talagang, um, kumbaga, uh, legal na magkarelasyon. Okay? Wala pong, um, wala naman pong ibig sabihin, pero iwasan po ninyo itong gawin. Okay? Kailangan po ito sa totoong magkarelasyon po lamang. Okay? So, kapag uh, muli, lagi nating pinapaalala na kailangan bago tayo gumawa ay buo ang ating loob at buo po ang ating tiwala. Okay? So, kailangan lamang po natin ng isang pirasong dahon ng laurel. Pwedeng gumamit ng tuyong dahon ng laurel o pwede namang tum- gumamit ng ganito. Okay? So, kailangan po natin ng ballpen. So, any kind ng kulay ng ballpen or marker ay pwedeng pwede nating gamitin. Okay? At kailangan po natin dito guys, ang kakahubad nyo po lamang na inyong pang-ibabang kasuotan. Okay? Pang-ibabang kasuotan na kakahubad po lamang. So, ma'am, wala po kasi sarili po ninyo ha, hindi po yung gamit sa inyong mga partner, kundi sarili ninyong pang-ibabang kasuotan. Yung sarili mo mismo, yung kahuhubad mo lamang. So, maaring, halimbawa, ngayon, di ba, maliligo naman usually talaga sa atin, naliligo or nagsashower pagdating ng gabi. So, pwedeng-pwede po natin iyong gamitin. Okay? So, kapag mga handa na po lahat ng ating gagamitin, ayan na, mag-ready na tayo. Dapat walang sinumang makakaalam, walang sinumang makakakita, at walang distraction. Okay? So, ngayon po kuhanin mo ang dahon ng laurel. Sa dahon po ng laurel, isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. So, halimbawa, ang pangalan ng iyong kapartner ay si Piolo Pascual. So, isulat mo dito, Piolo Pascual, or sino man ang pangalan ng iyong kapartner, isulat mo dito. So, sa taas, isusulat mo ang kanyang pangalan. And then, sa ibaba po, ako lamang ang iyong pakamamahalin. Ako at ako lamang ang iyong pakamamahalin at iibigin. Okay? So ngayon kapag naisulat na, kapag naisulat na po, kuhanin mo po yung iyong yung pang-ibabang kasuotan at ibalot mo ito, ilagay mo ito doon mismo sa pundya ng iyong pang-ibabang kasuotan. Ngayon kapag nailagay na ito sa pundya ng pang-ibaba ninyong kasuotan, yung kakahubad nyo lamang, ay pwede po natin itong uh, itupi po yung ating uh, pang-ibabang kasuotan. Kapag naitupi na po, hawakan mo or pagdikitin mo ang iyong mga palad, ilagay sa gitna ng palad, ang iyong pang-ibabang kasuotan at bigkasin mo ang iyong pangalan, ang kanyang pangalan. So halimbawa nga, kung ano man ang kanyang pangalan, and then isunod mo itong kahilingan mo, ako lamang ang iyong pakamamahalin, ako lamang ang iyong pakakaibigin, magiging tapat ka sa akin at susundin mo ang aking mga naisin. Nasa sa inyo po yun kung ano man ang iyong kahilingan. Pitong beses mong bigkasin ang kanyang pangalan, kasunod kahilingan, pangalan, kasunod kahilingan, pangalan, kasunod kahilingan, kailangan po ay pitong beses. Pagkatapos po natin humiling ng pitong beses, ang gagawin po natin doon sa ating pang-ibang kabang kasuotan kung saan natin ibinalot si dahon ng laurel, ang gagawin po natin ay ilagay natin ito sa ilalim ng punda ng ating unan. Pwede rin po sa ilalim ng bedsheet ng ating mga kama, pero dapat doon po sa party kung saan kayo natutulog. At dapat po ay walang sinumang hihiga sa parte na yun kung saan ka, kung saan ka nakapwesto. Dapat ikaw at ikaw lamang po ang nakakahiga, higit lalo sa iyong unan. Dapat ay ikaw lamang. Hayaan po ito sa loob ng seven days. After seven days, kuhanin mo ang dahon ng laurel. Pwede na po natin itong sunugin at hayaang ilipad sa hangin ang usok nito or ang abo nito, at ang ating namang uh, pag-ibang kasuotan ay pwede na natin itong labhan ng mabuti at pwede na natin itong muling gamitin. Pwede po itong gawin kahit anong araw bago po tayo matulog. Maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Umaga pala. <laughs>